My Duterte vote talaga, it's strong and it showed its uh, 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 capability, ano, capability to create strategic voting in certain area. The Alyansa had no strategic voting capability.
Ito ang isa sa paliwanag ng isang analyst sa komposisyon ng mga bagong mahahalal na senador base sa inisyal na resulta ng eleksyon. Sa partial and unofficial results kasi, limang pambato ng administrasyon, limang kaalyado ng mga Duterte at dalawang traditional opposition ang pasok sa tinaguriang Magic twelve. Laglag ang tatlong administration candidates na sina Ben Tulfo, Bong Revilla at Abby Binay na kasama sa prediction ng ilang survey. Paliwanag ni Octa Research President Ranjit Rye, dalawampu porsyento raw ng mga botante ang nagdesisyon sa araw ng halalan, kaya may pagkakaiba ang survey na ginawa nila tatlong linggo bago ang eleksyon. Naging bentahe rin umano ng oposisyon ang desisyon ng iba na hindi kumpletuhin ang doseng senador.
Octa got twelve out of twelve of the probable winners. In terms of uh, ranking, uh, we got nine out of twelve because the three that was left, uh, Bong, Bong, uh, Ben Tulfo, Bong Revilla, and Binay, suboptimal yung campaign sila. They basically relied on the machinery of, of Alyansa, which didn't really exist.
Sabi naman ng isang analyst mula Publicus Asia, marami sa mga botante ang posibleng tumingin sa karanasan ng mga nasa Magic twelve.
Nine out of twelve na, na, na nasa Magic twelve ay senador na at yung tatlo doon ay congressman o congresswoman. So these are people who have the legislative and parliamentary uh, experiences.
Pagdating sa ranking, may paliwanag ang eksperto sa pag-angat ng mga kandidato, gaya ni Bam Aquino at Kiko Pangilinan.
Yung tinarget talaga nila is mga millennials and Gen Z. It is very targeted. At alam natin that millennials and Gen Z comprises about sixty-one percent of our uh, voting population.
Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.